Sobrang lamig ngayon. Nandito kami sa labas. Kami ay mamimili ng aming pagkain. Ayan o. Ang degrees ay 4 degrees Celsius. So napakalamig. Ayan. Tingnan nyo naman yung fog. Hanggang mamaya pa yan, mga 11. Ang kapal oh. Ang kapal ng fog. Napakalamig. So wala pa yan kasi mas lalamig pa yan sa November at December. January hanggang February. Yan. Tingnan naman ang suot ni Ka Alright. Doble-doble ng jacket. O, di ba? Yan ang suot ni Alright PH. Doble-doble yung jacket. Napakalamig po kasi. Yan yung warehouse namin. Oh. Napakalamig dito mga ka-alright. 4 yung degree Celsius dito. Hanggang mamayang 11. Kami lumabas kasi kailangan na namin bumili ng aming stocks. Wala na kasi kaming pagkain. Eh, medyo malayo dito yung tindahan. Maglalakad kami ng nasa isang oras. Isang oras mahigit. Kaya kahit ganito yung weather, malamig. Yan, halos malabo na yung makikita mo sa unahan. Pero go pa rin. Dahil wala kaming pagkain. Yan. So shortcut na lang kami. Diba? Zero visibility yung unahan mo. Okay lang yan. Ganun talaga ang buhay.
Hindi lang naman tao pag-iingatan mo rito eh. Baka mamaya, hayop eh.
Haayop po. Yan. Mamaya may wolf dito eh.
Mga kanibal.
Usa.
Baka nandito yung wrong turn.
Bigla kang suwagin. Usa.
Mamaya ah, luto ka na pa, hindi pa alam.
Ano kaya yung maraming mga hukay-hukay?
Ha? Oo nga no. Ito yung natatanaw sa ano, sa kalsada. Yan parang yung ano na yan. Ano kayang halaman yan ano? Hmm. Rough road na.
Oh, ganito yan.
Ay, oo.
Meron din silang ano yung kagaya ko, yung tulad ni Michael. Hindi taga rito pero alam ang lahat. Sabi nung isa, bakit taga rito ka ba? <laughs>
<laughs>
Nagmura yung dalawa. Sabi, putang ina mo kasi pahuli-huli ka. Meron talaga yan sa isang buwig, may isang ano. Parang saging lang.
Sa isang buwig.
Galing na talaga, Michael. <laughs> Kasi kaya ano sana malagi na ako sila. Ano.
Ang kukulit din nila eh. Oh, ito na yung mga lawa, mga gagamba. Oh.
Yan, dito marami gagamba.
Oo, dito maraming gagamba. <laughs>
Kasi doon sa amin nila boy, oh.
Oo, mukhang matitigas ano?
Kapal, oh. Spider yan, wag matitigas.
Eh sa atin, di ba, parang ano lang?
Malambot lang, ano lang, pandumaan lang.
Malambot lang ano. Kailangan lapitan mo pa bago ano, makita.
Ito mukhang nandito lang eh.
Sabi mo alam, baka sobrang laki. Sabihin mo, wrong turn na tayo.
Wrong turn yata to ah.
I-video mo.
San na ba tayo dito, Kel?
Hindi ko alam to.
<laughs>
Nakakuha lang tayo ng bike, ayos na. Sarap dito.
Hindi mo nakita yung dulo. Dulo sa dulo, hindi nakita.
Tabunan.
Tabunan na ng hamog. Ang kapal ng hamog eh. Oh. May ilaw na rin dito ano. Hanggang dito lang yung rough road. Dito semento na. Espalto pala. May ilaw na rin dito. Hindi kaya ito yung sa may lagpas lang ng Princess Homes. Ay, Princess Hotel. No? Yung bago mag ano. Hindi kasi matanaw eh. Kasi mapag eh.